Teenager sa Michigan, pinintasan ng mga tao matapos siya mag-post ng pagpugot ng ulo ng isang pagong sa Facebook. Ito si Catrina Shears, isang seventeen-year-old mula sa Cedar Springs, Michigan na naisipang i-post ang isang video kung saan pinugutan niya at ng kanyang pamilya ng ulo ang isang snapping turtle gamit ang isang hacksaw sa Facebook. Dalawampung segundo ang kinailangan para mahiwa ng tuluyan ang leeg ng pagong at maputol ang ulo ng kawawang hayop. Napaka-graphic ng video. Para sa malakas ang loob, magpunta sa tomo news dot net matapos panoorin ang video na ito. Makikita natin sa mga comments na maraming nagalit sa kanyang ginawa. Pero ipinagtanggol ni Catrina ang kanyang sarili at sinabing nagmamadali sila at wala silang mahanap na palakol na magbibigay sana ng mas maikling paghihirap para sa pagong. Ayon sa mga local wildlife officials, walang ginawang mali si Catrina at ang kanyang mga kapatid basta ba ang hayop na pinatay nila ay nahuli sa legal na paraan. Pero sinabi din nila na sana ay mas mabilis nilang napatay ang hayop para hindi ito masyadong naghirap. Circular saw, anyone? Sa dami ng nanghamon kay Catrina ay napilitan siyang isara ang kanyang Facebook account. Para sa mga kabataan dyan sa tabi-tabi, sa susunod na may gagawin kayo na maaaring maging kontrobersyal, huwag na itong i-video at i-post sa internet, okay?